Ang layunin ng dokumentaryong ito ay magbigay ng impormasyon tungkol sa aming benepisyaryo at hikayatin ang marami na maghandog ng tulong o donasyon. Si Nathalie, o mas kilala bilang Baby Thalie, ay 2 taong gulang na bata na anak ni Rodi at Vanessa Ferrer. Siya ay isang batang punong-puno ng sigla at may magandang ngiti sa kanyang muka. Ngunit sa kabila ng kanyang mga ngiti, ay may mabigat na pagsubok ang dumating sa kanilang buhay. Tunghayan at alamin ang kwento ni Baby Thalie.
Ako po si Vanessa Ferrer, 28 years old, housewife lang po, nag-aalaga sa aking baby.
Ako po si Rudy Ferrer, tatay ni Acacia Natalie Ferrer. Construction po, 31 years old po. Si Acacia Natalie po Ferrer, 2 taon pong gulang. May sakit po siya na LCH.
Ano po siya, simula po ay nagkabukol po siya sa ulo po, pero hindi naman po nauuntog. Napansin ko rin po na mabilis yung paglaki po niya, tapos malambot po. Hindi po kagaya pag nauntog, matigas po, di ba? Eh, sa kanya po malambot. Tapos po, namumutla po siya, nagtatae. Pina-check up ko po siya sa center po, sa mga private clinic. Eh, ayun po, hindi nagaling. Tapos, ayun po, sinugod na po namin sa ospital. Doon po nalaman na may sakit po pala siya, LCH.
Sinalina ng dugo.
Parang kalahating buwan po kami doon nagstay.
Tapos, kalahating buwan. Tapos, kasi po sa PGH, pag ano, wala pong bakanteng kwarto. Hindi, nag-aantay na lang po kami muna bago magano.
Oo.
Tapos siya po, bumababa po yung hemoglobin. Salin, ulit po kami ng salin.
Sinasalinan po ng dugo. Turok lang po sila ng antibiotic po para sa dugo. Yun lang po. Kasi hindi daw po, wala daw po silang ano dugo.
Tapos nagpa-check up po kami sa may Laguna Doktor, yung private.
Yun po, doon po nalaman yung
Doon po nalaman po yung sakit niya.
una po, nawalan po ako ng pag-asa kasi pag sinabing parang cancer daw po eh. Po, pinanghinaan po ako nung kala ko po makukunin na sa akin yung anak ko. Pero yun nga po, sabi sa PGH daw po, magagaling daw po. Ayun po, simula po na hanggang ngayon po, nananalig pa rin po ako na Na yung baby ko ay hindi sa akin kukunin. Sabi naman po ni Doc, meron naman daw po siyang pag-asa. Pero matagal daw po talagang gamutan kasi po yung case po nila ay pabalik-balik po daw. Relapse po siya ng relapse. Kagaya po niya, naka third relapse na po siya. Kaya po hanggang ngayon ay 24 weeks pa lang po, 52 po, ganun, 52 weeks pa. Bumabalik po yung bukol, discharge po sa tenga. Yung ano po niya, yung skin po niya, kagaya po ngayon medyo may mga ano pa ulit. In-explain naman po ni Doc na normal lang. Siyempre po kahit po normal, nakakatakot pa rin po kasi lalo po yung treatment niya, babalik po sa simula. Yung masyadong ano na po dun sa bata. Kahit po nakakapagod talaga pong dinadala namin sa ospital kasi bawal po siya maano eh, bawal po siya malapse ng kahit isa po. Kailangan linggo-linggo po talaga nandun. Kailangan po ng financial libre, ano po, mga pamamasahe po, gamot po niya, po chemotherapy po siya, tapos yung pang-maintenance po, kagaya po kasi niya, kailangan po niya ng yung sabon niya, kailangan po pang baby talaga, yung mga lotion, lagi pong ganun, mga cream.
Kailangan po niya ng pamasahe, yung Mercap,
Sensitive po kasi yung balat ng may LCH po eh. Every week po, every Tuesday po, opo.
every week po, tuwing Tuesday.
Tapos po pag ano po, sakali po lagnatin siya, kailangan po dadalhin na sa PGH, mismo PGH po.
Hindi po pwede sa ibang ospital, doon lang po.
Hindi po pwede sa oo.
Kasi doon lang po ang may alam na doktor ng case niya.
Na yung case po niya. Kami po ay kumakatok po sa butihin niyong puso na kahit po konting halaga para po sa pagpapatuloy po ng gamutan ng aking anak. Maliit man po o malaki ay napakalaking bagay na po para sa kanya. Salamat po sa mga tao na tumutulong po sa anak ko para po sa kanyang gamutan.
Ito po yung kaunting tulong galing po sa The Virtue PH para po sa kagalingan ni Thalie.
Salamat.
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa The Virtue Foundation. Malaking tulong po ito sa pagpapagamot po ng aking anak. Tsaka po yung mga gatas niya, maraming pong salamat. The best po kayo mag-ano. Thank you po.
Kami, ang The Virtue PH, kasama ang buong pamilya ni Baby Thalie, ay kumakatok sa inyong ginintuang mga puso ng kaunting tulong. Sa may nais magbigay ng tulong, maaari mong ipadala ang iyong donasyon via GCash sa mga sumusunod na detalye.